Kaya pala, tunay na dahilan kung bakit hindi dumalo si Kim Chiu sa GMA Gala 2025, inilahad na. Sa isang gabing punong-puno ng glamour, fashion, at star-studded appearances, kapansin-pansin ang absence ng isa sa pinaka-inaabangang celebrity ng gabi, Kim Chiu. Maraming netizens ang nagtaka at nagtatanong, nasaan si Kim? Lalo pa't isa siya sa mga bagong Kapuso stars na inaasahang magiging scene-stealer sa red carpet ng GMA Gala 2025. Ngunit ngayon, lumabas na ang tunay na dahilan, at hindi ito dahil sa simpleng pagliban o personal na rason, kundi isang importanteng professional commitment na hindi niya kayang ipagpalit. Ayon sa mga insider, si Kim ay abala sa paghahanda bilang host ng pagbabalik ng Pinoy Big Brother, PBB, isang major comeback na itinakdang ilunsad sa parehong araw ng GMA Gala. Bilang isa sa mga main hosts ng show, ginugol umano ni Kim ang mga oras sa rehearsals, pre-taping, at final briefing para sa grand opening ng reality show. "Work comes first." Sa isang short interview, sinabi ni Kim, "Mas mahigit, nakaka-excite sana yung GMA Gala, pero may prior commitment talaga ako. It was a big decision pero alam ko sa sarili ko na may kailangan akong unahin. Babalik at babalik naman ang red carpet, pero ang tiwala na binigay sa akin bilang host, hindi ko kayang balewalain." Ang fans, na unang nalungkot sa kanyang hindi pagdalo, ay agad ding naintindihan ang sitwasyon. Sa social media, bumuhos ang suporta. "Mas mahigit, professionalism at its finest. Kim proves once again why she's one of the most respected stars today. We missed her, but we're proud of her commitment. Next year, Kim." Sayang pero sapat. Marami ang nanghinayang dahil inaasahan nilang si Kim ang magiging red carpet standout, lalo na't kilala siya sa mga iconic gala looks niya sa nakaraan. May ilang stylist pa nga raw ang naghanda ng couture gown para sa kanya, ngunit sa huli, mas pinili niyang i-prioritize ang trabaho. Posible bang bumabawi? Hindi pa man natatapos ang buzz sa GMA Gala, may usap-usapan na magkakaroon ng special appearance si Kim sa isang GMA post-gala event, upang bawiin ang kanyang missing moment. Posibleng may paparating pang sorpresa mula sa KimPau tandem, na mas lalong pinatibay ng mga chismis tungkol sa kanilang real-life closeness. Habang hindi natin siya nasilayan sa GMA Gala 2025, pinatunayan ni Kim Chiu na ang dedikasyon at propesyonalismo ang tunay na nagbibigay sa kanya ng ningning sa industriya. Minsan, ang hindi pagdalo ay mas nagsasalita pa ng karangalan at integridad kaysa isang lakad sa red carpet. At sa susunod na gala, siguradong grand comeback ang aabangan nating lahat mula kay Chinita Princess.